So guys, ngayon nandito na tayo sa <clears throat> sa Dumper dito sa Bocaue, sa may tapat ng City Mall, Bocaue. So nandito na, uh, papagawa natin yung ating karburador. Yan, dahil natuyuan siya. So iba na ang tunog, no? Iba na ang andar, no? <laughs>
Kailangan linisin ang karburador.
Oh, linisin. Ay, simot na siguro ang tangke. So binabaklas na guys. Uh, ayan. Karburador natin. Nandito tayo sa kay ano, kay Boss George. <laughs> Siya yung nag-ano. Ayan. So kung natandaan nyo nung, nung linggo ay ito, nagpa-engine wash tayo dito. Dahil wala yung ating mekaniko, mekaniko na gawa ng carburetor. Ngayon nandito na. So ayan. Baklas na. Ito yung natanggal dito eh. Ito oh. Buti nakita ko sa bahay, sa lalim. <laughs> Lakas. Oh, lakas ang ano. Lakas ang tunog niya. So ayan yung shop niya. Oh, yan na guys.
Tinakpan eh.
Nakpa. <laughs> So, tatanggal na.
Oh, gyud na siya gyud.
Oo. Napa to, hindi pa nga na-upload ang kwan.
Gyud sa na gipa.
Alam ko may kita five years ata eh, Gil eh. Nung ginawa mo dito. <laughs> Oo.
Wow!
Tagal na rin. Sulit na sulit na. So mabilis gumawa nito guys dahil dalawa sila nagtutulong-tulong. Pag walang ginagawa yung isa, tulong-tulong sila magkasama. Ayan. Malinis mo kaya? Eh, inalog-alog ko yan, wala nang laman pala eh. <laughs> Sabi ko, eh pala, ayaw pala, bumili ako ng apat na litro yun, mandar. Ito yung mga gamit na ito guys. Ito, ito, ito mga gamit. So ayan guys, tapos na. Nakabit na yung karburador natin. Ayan. Ang bilis na dito. O, kung gusto yung mga, mga luma yung mga sakyan nyo guys na carburetor pa, punta lang kayo dito kay Boss George. <laughs> Dito sa dumper na yan sa Bocaue. Sa may tapat lang ng uh, City Mall. Ayan. So MacArthur Highway lang to guys. Makita nyo na ng dumper dito. Ayan. Dito lang yan.
Ayan, patapos na yan.
A legend.
<laughs>
A legend car carburetor.
Ayan, si Boss Michael, saka si Boss George. <laughs> Yan yung ano.
Kahit anong kargador.
Oh, kahit anong karburador, sabi ni Boss George. Ito si Boss George, oh. Ayan.
Hmm, ano ah.
So pag galing kayo ng Bocaue guys, sa bayan, sa papuntang Marilao, sa left side, dyan, dyan yung City Mall. Tapos sa, sa right side siya, sa tapat lang yan. Sa tapat, sa tapat lang yan. Tapos makita yung dumper dito. May dumper, tapos may karwas, may mga ano ng motor din. So diretso lang kayo dito. Pasok lang kayo dito, tapos eh tuloy-tuloy na yan. Andito na yan, oh. Ito yung ating sasakyan. Ayan. So yan yung shop ni Boss George, eh. Yan, shop nila. So may mekaniko rin dito. Ayan. Ayan, marami sila dito. Ayan lang guys. Ayan. Ayan, madali lang tuntunin pag galing kayo ng Bocaue. Bayan, ayan. Okay. Ayan na, start na guys. O ayan, itutuno lang yan. Start na. Ayan, tutuno lang guys. So, tumining na. Pagkalpal yung kanina, no? Barado na.
Ah.
Ay, wala na stone. Buti na ano ko konti, napababa, napababa ko.
Ano
Uh, para may nahulog yung kanina.
Ano yung boss gasket na
So, ayan. Distributor yan guys. Sa timing ng. Yun. Walang palag, oh. <laughs> Walang kapalag-palag, ah. Ganda. Ang tunog, ah. Ayan, tuno talaga. Patipid. Patipid na yung boss, no? Ay, pinatipid, pinano natin, matipid siya pa. Sabihin nyo lang kung gusto nyo patipirin para sila nang bahala.
Ang ganda. Kinis. Walang kapag-palag yung makina, oh. Ang ganda ng tono talaga. Yan, kinis. Ah, kinis guys, oh. Yun. Tapos testing pa natin yan sa ano, aircon. Yan. Ha?
Aircon.
Buksan natin. Ayan, so buksan natin yung aircon guys.
Ilaw.
Ilaw pa. Yun. One click. Isa. Ano, para po? <laughs>
May subscribe na ako.
Oo, oh, thank you, thank you. So, antayin natin mag-automatic guys sa bababa yan. Kaya nakabukas yung aircon yan. So, pagbaba yan, bababa yung minor. Uh, antayin natin pag, eh, pag automatic niya. Oh, yan. Diba? Automatic na. So, yan yung baba niya. Walang kapalag-palag, oh. Na, okay na. Yan ang automatic. Yun. So, okay na guys.
So ayan guys, uh, ayos na. So hanggang dito na lang yung ating pababag. Ayan, sa pagpagawa natin ng karburador dito sa Bocaue. So thank you, thank you. See you next vlog. Ayan, uh, kung gusto nyo pagawa guys, sa uh, pagkarburetor pa yung lumang sasakyan nyo, uh, pag malapit kayo dito, pwede nyo puntahan dito. Ano to, specialist dito gumawa ng karburador. Uh, karburador. Sa kahit anong karburador, kahit anong sasakyan, basta may karburador guys, kaya-kaya nila gawin yan. Uh, so dito lang, hanapin nyo na si Boss George saka si Michael. So see you! Bye bye! I love you all. God bless.